At administrasyon. Yan ang ikikwento ko sa inyo ngayong gabi. Gusto niyo marinig? Kaya tayo nandito, tayo yung nakakaunawa kung anong nangyayari sa bansa natin. Ang iba rito, hindi naman tayo magkakilala, hindi tayo magkaano-ano. Yung iba na-invite lang. Kaya tayo nandito, naniniwala tayo na sa atin magmumula ang pagbabago ng bansa natin. Ito ang liberal. Ang tawag sa kanila, mga dilawan. Pakinggan niyo mabuti ha. Ang alyansa nila, Makabayan Bloc. At sila ay nakipag-alyansa sa administrasyon. Bakit? Nung panahon ni Duterte, ni Digong, nawala na ang liberal sa mga matataas na posisyon sa gobyerno. Ganun rin ang Makabayan Bloc na ginagamit ng ating CPP-NPA. Dinurog sila ni Digong. Hindi na sila makabalik. Kaya ang ginawa nila, nakipag-alyansa sila sa administrasyon. Their only vehicle para makabalik sila sa highest post dito sa bansa natin is through BBM. At ginamit naman sila ni BBM na attack dog doon sa mga sumusuporta sa mga Duterte. Ang problema nating malaki ito. Alam ng lahat ito. Liberal, Makabayan Bloc, administrasyon, sinusuportahan ng Western world. Alam niyo na kung sino yung bansa na malakas. Kaya ang plano nilang lahat para magkaroon ng tsansa ang liberal at Makabayan sa 2028, kailangan nila ng sasakyan. Ang sasakyan nila, ang administrasyon. Kaya ang plano nila, narinig niyo yung nagsalita kanina, anybody can be a president in 2028 except a Duterte. Hindi natin sinasabi perpekto si Digong. Actually, para sa kaalaman nyo, alam ng iba sa inyo rito, kami yung nakipaglaban kung bakit natigil natin ang unconstitutional lockdown at ang pwersahang pagbabakuna ng experimental vaccine. Tayo po ang nagpatigil niyan. Pero wala tayong sigaw against sa gobyerno nun. Ang kinalaban natin, DOH at saka IATF. 2 buwan tayong natulog sa harap ng Supreme Court. 4 na buwan tayong natulog sa harap ng Senado. Kaya napatigil natin yan. Kaya nagkaroon tayo ng panandaliang kalayaan sa ngayon. Ito na naman tayo, mas mabigat na laban.
Mas mabigat na laban, pero alam ko, maipapanalo natin. Bakit tayo kokonti lang? Ito siya. Gusto nyo malaman? Kapag kayo mga nandito, ako naniniwala yung mga vloggers natin na nandito, lahat ng sinishare ninyo katotohanan. Okay? Pero pag share ninyo, ang ginagawa ng mga minions nila, mga warriors nila sa keyboard, lahat ng isineshare ninyo, delete na kagad yan. So hindi na kumakalat. Hindi nyo ba alam na lahat kayo ng mga makatotohanan vloggers, nakashadow ban kayo lahat? Akala nyo na isishare nyo sa marami, pero umiikot lang yan sa circle of friends ninyo. Pero anong ginagawa ng kalaban? Ganito, makinig kayo. Kapag ka may isinare silang mali, mali, inuulit-ulit nila sa social media, paulit-ulit yung mali, paulit-ulit. Isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, hanggang isang taon, paulit-ulit. Sa mainstream media, yung mali, paulit-ulit rin. Isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, isang taon, paulit-ulit. Yung bagay na paulit-ulit ninyong nababasa at nakikita, nagiging totoo na sa paningin at pandinig ng iba. Tama, mali? Ngayon, pagka may na-pick up kayo sa Facebook page ninyo, kahit na mali, ang ginagawa ninyo, isinishare nyo pa. Yun ang gusto nila. Yung maling pinakalat nila na pick up nyo. Sabi nyo, mali ito eh. I-share ko nga sa circle of friends ko. Sinare nyo na sinare. Yun ang gusto nila. Kasi yung mali, kumakalat. Dapat pag may nakita kayong mali, delete nyo na kagad. Mamamatay siya ng natural death. Nakukuha nyo yung logic? Tanong ko sa inyo, naniniwala pa ba kayo sa mainstream media? Lakasan natin. Naniniwala pa ba kayo sa mainstream media? Kita nyo, konti lang yung matatalino. Lahat ng nandito, kayo ang pag-asa ng bayan, kayo nakakaintindi ng tama. Tama! Lahat ng wala rito, mga bongo! Tama! Mas madali nilang mahikayat yung mga may cellphone na ginagandahan lang nila yung headline. Hindi pa nabasa yung kabuuan ng istorya, isinare na kasi maganda headline. Hindi nyo binasa kung sino nagsulat. Huwag kayong magsishare ng cut and paste. Huwag na huwag. Ang i-share ninyo, yung tao mismo na nagsasalita.